Part three. Paraan ng pagbabakuna. Narito ang tatlong paraan ng pagbabakuna. Piliin ang swak sa schedule at dami ng sisiw mo. Number one, ocular. Sa mata. Step one, ihalo ang bakuna ayon sa instructions. Step two, gumamit ng eyedropper, isang patak sa mata. Step three, siguraduhin kumurap ang sisiw. Senyales na pasok na. Number two, oral, tubig o bibig. Step one, puyatin sa tubig ang sisiw ng dalawang oras. Step two, ihalo ang bakuna sa malinis na tubig. Step three, ibigay sa loob ng isa hanggang dalawang oras. Number three, injectable, injection. Step one, gumamit ng sterile syringe. Step two, mag-inject sa liig o hita ng sisiw.